Guys, bawal magud mangihi sa swimming pool, guys. Nya. Tingala ko. Naay nangihi diri. Unsa man kol nangihi man kadiha kol, bawal man mangihi swimming pool.
Kay ko di na ko magwanta.
Na, pambata ra man ni oh nangihi. Taas kay ihi, guys.
Ano kay ko di ginukungan gyud.
Taas kay siya ihi, guys. Basig kuan eh.
Ginagawa ko sa kay ko kay ko guys.
Na. Sakit grong kuan na ni ba? Sinapupuna niyang <laughs> itlog. <laughs> Danlak, dili ba ni danlak kasi tawag sige pangihi. Asa sige tawag sige pangihi gani?
UTI.
GUTI dili katong isa pa. <laughs> Alright guys, sige pangihi taas kay ihi oh.
Kay nainom ko sa balde, sa kabalde mo tubig nainom ron.
Di ba naman sa mga mag-away, di patas anay tag ihi kani taas jud kay ihi kana mag-away di ba? <laughs> Kana mag-away mo sa imong asawa. Makastorya mo kuan. Ihana tag patas anay ihi ani. Araw. <laughs> Literal na patas anay ihi. <laughs> Ara. Hoy kaundangang ihi. 1 minute na good. Oh.